Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Ang Mahiwagang Salamin. Isinulat ni Nin Monthakondeaklin, iginuhit ni U K Nhal, isinalin sa Filipino ng inyong lingkod. Makinig na mabuti. Habang naglalaro sa kakahuyan ng magkakaibigan, humihip ang napakalakas na hangin. Napadpad sila sa malayo. Anong klaseng lugar ito? Tanong nila. Nasaan tayo? Napakatahimik dito at nakakatakot. Tingnan ninyo, may bahay oh! Sabi ng isa pa. Tara, puntahan natin. Baka may taong makatulong sa atin. Tinungo nila ang bahay at sumilip sila sa bintana nito. Doon, nakita nila ang mesa na puno ng masasarap na pagkain. At biglang bumukas ang pintuan sa harapan na parang may mahika. Mukhang nagugutom kayo! Halika kayo't kumain! Aya ng kakaibang boses. Nagduda si Sam. Sa tingin ko, hindi dapat tayo kumain ng mga yan. Babala niya sa mga kaibigan. Pero gutom na gutom na tayo! Reklamo ng mga kaibigan. Hindi na namin kayang tiisin ang gutom. Mukhang masarap at maayos naman ang mga pagkain. Huwag kang kumain kung ayaw mo, sabi ng isa. Pero hindi mo kami mapipigilan. Nang pumasok ang mga kaibigan upang lumantak ng pagkain, hinawakan ng mahigpit ni Sam ang kamay ng kaniyang kapatid. Kuya Sam, gutom na gutom na ako, sabi ni Soy. Gusto ko nang kumain. Umiling si Sam. Hindi ka kakain yan, Soy. Alalahanin mo ang sabi ng mga magulang natin. Huwag kang kakain para mapunan ang gutom mo. Huwag kang kumilos para punuin ang ego mo. At hindi mo ba naisip na may kakaiba sa bahay na ito? Walang ano-ano, nakita ni Sam at Soy ang mga kaibigan nang ang mga ito ay naging halimaw. Hinawakan ni Sam ang kamay ni Soy at tumakbo sila sa pinto patungo sa kagubatan. Sa loob ng kakaibang bahay, nagpakita ang matandang bruha. Binilang nito ang mga halimaw at napuno ng galit ang mukha nito. Nasaan ang dalawa pang bata? Palahaw ng bruha. Pagkatapos, lumipad ito patungo sa direksyong tinakbo ni Sam at Soy.
Tumakbo ng tumakbo sina Sam at Soy sa kagubatan habang naghahanap ng mapagtataguan. Halika kayo sa aking lungga! Napahinto ang magkapatid nang makita at marinig ang malaking puting daga. Tutulungan ko kayong makapagtago. Natatakot ako, Kuya Sam, sabi ni Soy habang nagtatago sa lungga ng daga. Paano kung makita tayo ng bruha? Huwag mong isipin yan, Soy. Kundi maaamoy ng bruha ang takot natin. Mula sa lungga ng daga, naririnig nila ang sigaw at pagtawag sa kanila ng bruha. Nang makalayo ang bruha, nagsalita ang puting daga. Mabuti na lang, hindi kayo kumain ng mga pagkain sa bahay ng bruha. Bakit ginawa niya iyon sa mga kaibigan namin? Tanong ng magkapatid. Sinabi ng daga na inutusan ng pinuno ng bruha na gawing halimaw ang mga bata at dalhin ang mga ito sa pinuno. Kapag nakapagdala ang bruha ng isang daang bata, bibigyan siya ng pinuno ng walang hanggang kabataan, sabi ng daga. Paano ko sila matutulungang makabalik sa dating katauhan? Tanong ni Sam. Ang hirap sabihin. Mabilis na tugon ng daga. Kung hindi mo matatagpuan ang mahika sa loob ng tatlong araw, habang buhay na silang halimaw. Naku, hindi pwede. Natatakot ako para sa kanila, Kuya Sam. Iyak ni Soy. Huwag kang matakot, Soy. Kailangan nating maging matapang, sabi ni Sam saka niyakap ang kapatid. Alam mo ba kung paano namin matutulungan ang mga kaibigan namin? Tanong ni Sam sa daga. Oo, sagot nito. Hanapin ninyo ang mahiwagang salamin sa mahiwagang templo. Maililigtas niyon ang mga kaibigan ninyo. Saan namin makikita ang mahiwagang templo? Tanong ni Sam. Doon sa malayong silangan. Dali, umalis na kayo ngayon din, sabi ng daga. Nang makalayo sila, inutusan ni Sam si Soy. Bumalik ka na sa lugar natin. Sabihin mo sa kanila kung ano ang nangyari sa mga kaibigan natin. Pupunta naman ako pasilangan para hanapin ang mahiwagang salamin.
Habang naglalakad, naalala ni Sam ang sinabi noon ng kaniyang lolo. Ang iyong mga salita ay makakatulong sa iyo upang mahanap ang daan. Sa daan, nakasalubong ni Sam ang isang ale. Maaari po bang magtanong kung paano ako makakarating sa mahiwagang templo? Baybayin mo ang daang ito hanggang makita mo ang malaking lawa. Sa kabila niyon, makikita mo ang mahiwagang templo. Tugon ng ale. Sa paglalakbay ni Sam, nakarating siya sa may gilid ng talon. Nang tumingin siya sa ibaba, nakita niya ang isang agila na kumakawag-kawag sa tubig. Kaagad siyang tumalon sa tubig upang sagipin ang agila. At nang aahon na siya, lumipad patungo sa kaniya ang dambuhalang agila. Maraming salamat sa pagligtas mo sa aking inakay, sabi ng dambuhalang agila. Gusto mo bang sumama sa aming pugad upang matuyo ang damit at katawan mo? Masayang sumang-ayon si Sam. Habang nasa pugad si Sam, binigyan siya nito ng singsing. Nakita ko yan noong minsang maghahanap ako ng mga patpat para sa paggawa ko ng pugad, sabi ng dambuhalang agila. Mukhang makapangyarihan ang singsing na yan. Tanggapin mo kasi baka makatulong iyan sa pagsagip sa mga kaibigan mo. Maraming salamat, Agila, sabi ni Sam. Alam mo ba kung paano ako makakarating sa mahiwagang templo? Sumakay ka sa likod ko. Dadalhin kita roon, sabi nito. Sa wakas, narating nila ang pangpang ng malawak na lawa. Ibinaba siya roon ng dambuhalang agila. Tandaan mo lang na kailangan mong magtiwala sa sarili mo, sabi ng agila. Oo, tatandaan ko. Salamat sa iyo, agila, sabi ni Sam. Nang mapagmasdan niya ang lawa, nakita niya ang mga nagbabantang buwaya. Naghagis siya ng piraso ng kahoy upang malaman kung ano ang gagawin ng mga ito. Sinalo agad ng isa sa mga buaya ang piraso ng kahoy at pinutol iyon sa mga panga nito. Nalungkot si Sam habang iniisip kung paano siya makakarating sa mahiwagang templo bago matapos ang tatlong araw.
Tumingin-tingin siya sa paligid ng lawa at napansin niyang maraming puno na may mga baging. Kaagad siyang nakaisip ng ideya. Gumawa siya ng makapal na lubid mula sa mga baging. Pagkatapos, nagbaging siya ng ubod ng lakas patungo sa kabilang pangpang ng lawa. Malapit na sana siyang makarating sa kabilang pangpang nang tsak! Nang bumagsak siya sa tubig, dumula sa daliri niya ang singsing at nahulog iyon sa tubig. Sa sandaling dumikit ang singsing sa tubig, ang buong lawa ay naging yelo. Ang mga buwaya ay naging estatwa. Agad na tumakbo si Sam patungo sa mahiwagang templo. Yumukod siya sa labas ng templo. Ako'y yumuyuko sa inyong harapan, mga kagalang-galang na monghe. May tao ba rito? Subalit walang sumagot sa tanong niya, kaya pumasok na si Sam sa templo kung saan nakakita siya ng kumikislap-kislap na liwanag. Tumingin siya sa isang istante at doon niya nakita ang mahiwagang salamin. Ngunit nang malapit na niyang abutin ang salamin, isang babae ang lumitaw. Lapastangan kang bata ka! Gusto mo pang nakawin ang salamin ko! Kakainin kita! Angil ng impakta. Huwag po! Huwag niyo po akong kainin! Umiiyak na pakiusap ni Sam. Kailangan ko po ang salaming yan para mailigtas ko ang mga kaibigan ko na ginawang halimaw ng bruha. Pangako po, ibabalik ko naman. Kung gusto mo, kainin mo ako pagbalik ko. Paano kita pagkakatiwalaan? Galit na tanong ng impakta. Hindi po ako nagsisinungaling. Tugon ni Sam, pangako, babalik ako. Hmm, sabi ng impakta. Sige, kunin mo na ang salamin, pero huwag mong kakalimutan ang pangako mo. Hindi po, sabi ni Sam, pero baka hindi ko na maabutan ang mga kaibigan ko sa tamang oras. Pailawin mo ang salamin sa pader at pumasok ka sa liwanag, sabi ng impakta. Makakarating ka kaagad sa mga kaibigan mo bago matapos ang tatlong araw. Ginawa nga ni Sam ang sinabi ng impakta at natagpuan niya ang sarili sa tapat ng bahay ng bruha. Nakita ni Sam na sinusubukang dakpin ng bruha ang kapatid niyang si Soy, gayon din ang mga kababaryo nila. Sumigaw siya ng malakas, kaya napalingon sa kaniya ang bruha at susunggaban siya nito.
Mabilis namang dumampot ng bato si Soy at binato ang bruha. Susunggaban na siya nito kaya tumakbo siya patungo sa lungga ng puting daga. Nang bumalik ang bruha upang hulihin si Sam, hindi na siya nito nakita. Pinuntahan ni Sam si Soy sa kanila matapang na hinarap ang bruha habang hawak ang salamin. Galit na galit ang bruha nang makita ang magkapatid. Sumigaw ito at nagkaroon ng bolang apoy sa kamay. Bago pa tumama sa kanila ang inihagis na bolang apoy, naitapat na ni Sam ang salamin sa bruha. Natamaan iyon ng refleksyon ng salamin at bumalik sa bruha ang bolang apoy. Napasigaw ito sa sakit, saka bumagsak ang maitim na abo ng bruha. Pumasok si Sam sa bahay ng bruha, saka pinasinagan sa salamin ng paisa-isa ang mga kaibigan. Nang makita ng mga ito ang refleksyon sa salamin, bumalik sa dating anyo ang mga ito. Napapalakpak at napasayaw sa tuwa at ginhawa ang kanilang mga kaibigan. Saka naisip ni Sam na kailangan niyang tuparin ang pangako sa Impakta. Biglang lumitaw ang Impakta sa kanilang harapan. "Matapang kang bata at matapat," sabi ng Impakta. "Matulungin ka at tapat sa pangako. Ako rin ay sinumpa ng bruha na protektahan ang mahiwagang salamin. Pero ngayong patay na siya, tapos na ang sumpa. Pinalaya mo rin ako. Tanggapin mo ang salaming iyan bilang regalo ko sa iyo at gamitin mo iyan para tulungan ang mga nasa kapahamakan."